fifty W P. Ito po, bago na po ito. seventy-five W D na to. Mas mataas na po yung concentration niya. Apo. Magaling po ang Nordox pagka namumula yung palay nyo. Yung B L S or B L B kung tawagin natin. Bacterial leaf blight. Yung naninilaw po yung dahon. Ayan. Ang causes po kasi noon is bacteria. Ito pong, ah, Nordox natin is copper base po ito. Cuprous oxide yung, ah, active ingredient niya. Pag ang, ang paggamit po niya is solo lang. Huwag niyo pong hahaluan na iba.
Solo flight.
Apo, solo-solo lang siya kasi po copper base siya. Baka masunog yung halaman nyo or hindi tumalab yung ihahalo nyo or hindi siya tumalab. Mainis po kasi ang, ah, copper. Pero pagdating po sa B L, B L S or, ah, B L B, yan po talaga ang panggamot. Kasi po bacteria po yung gagamutin natin. Hindi po yun gaya ng fungicide. Pagka namumula or pagka sa gulay naman po, pagka nagpapatay yung gulay nyo. Di po ba, napapansin minsan ba sa sili, naglalanta bigla yung sili nyo.
Nako, hindi po, nadali na.
Oo.
Sili.
Patay po lahat.
Eh, yan, bubuhayin ka na ngayong bigla yan.
Bacterial wilt po kasi yun. Bacteria din po kasi yun.
Eh, yan.
Pwede nyo pong, pwede nyo, pag may nakita po kayo naglanta na isa, pwede nyo pong gawin doon.
Magsisili kayo, eh, yan ang buhay nyo.
Idilig nyo po si Nordox doon sa lupa. Sa bawat puno ng halaman nyo. Yung namatay po na yun, hindi na kayang buhayin yun.
Patay na po eh.
Patay na po yun.
<chuckles>
Dahil pagka nabuhay pa yun, mamamatay ka na.
<laughs> Opo. Kumbaga sir, prevention ang gagawin natin. Para hindi na lang po tamaan yung mga buhay pa.
Ah, yung naghihingalo lang kaya.
Oo.
Hmm.
Pero yung patay na po, hindi na kaya yun sir. Hindi kami bumubuhay ng patay. <laughs> Oo. Ayan. Wala po kami insecticide eh. Sabi ko nga po kanina, eighty percent ng produkto namin is puro buto po talaga. Ito lang po yung twenty percent yung, ah, foliar and, ah, fungicide.
Ibig sabihin, fungicide yan, pero pwede rin sa bacteria.
Fungicide and bactericide. Bactericide and fungicide po yan. Si Nordox po natin.
Kasi magkaiba ng
Ah, po, magkaiba po. Pero meron din po siya mga fungus na kayang kontrolin. Si, ang ano naman po natin yan, ang uh, dosage naman po natin ng Nordox is, ah, twenty-five grams per sixteen liters. Pag bumili po kayo na to, nakapack po yan na two hundred fifty grams.
Ilang gram ang kilo yan?
Yung isang pack po na ganon is good for one hectare na po yan. Pero nakakahon po siya na ganito, five, ah, apat na sachet po yung laman sa isang ganito, na two hundred fifty grams.
Sachet.
Yung isang pack is good for one hectare na.